Yun nga lang po na pagkakatalaga nga bilang bagong P N P chief dito kay General Torre. Ito po yung pinakadahilan ngayon ng pagngangalngal at uh, iyakan ng mga D D S. Yun nga lang, di ba? Lupaypay na sila talaga. Handusay na sila sa kaiiyak. <laughs> At syempre ngayon, abalang-abala yung mga yan. Naghanap na naman yan ng mga butas at uh, mga bagay. Mag-iimbento na naman ng mga paninira laban kay General Torre. Yan po ang gawain. Diyan po nabubuhay, diyan po umiikot ang mundo ng mga D D S. Yung lahat ng ayaw sa kanila, ayaw makiisa at makiayon sa mga idolo nila na si Digong at si Sara Duterte, hahanapan talaga ng kasiraan. Gusto kasi nila lahat sa kanila. <laughs> Inyo na. Ah, ayan. Abay, etong idea na ito ay para sa akin ah, hindi naman imposible. Ibig sabihin, may posibilidad ito dahil nakikita ko rin yung tapang, talino, at pagiging natural na competent na itong si uh, General Torre. Napaka-competent ng general na ito. At sa tingin ko, kung ikukumpara mo kay Mister Bato de la Rosa, Diyos ko po, napakalayo, ano ho. Pero tignan niyo naman si Bato de la Rosa, naging senador at alam natin kung bakit at paano. Pero itong isang ito, pwede itong maluklok sa posisyon. Hmm. Pwede itong magkaroon ng pwesto. Pwede itong maging politiko. Pwede itong maging public servant. Ah. At ang puhunan niya, ang magiging puhunan niya ay ang kanyang record na talagang kahanga-hanga. Hahangaan po ng mga taong nag-iisip ng tama, yung may mga, yung matuwid pa ang kaisipan, ha? Hindi yung, yung mga binaluktot na at uh, nabudol na, napaniwala na. Oh, ngayon, pwede daw. Pwede daw maging uh, vice president at least. Or paano kung, kung, kung maging presidente rin daw itong isang ito. Yan kasi po ang pahayag ng isa sa mga idolo natin sa social media na si Sir Richard Heydarian. Ang sabi dito, in General Torre, B B M may even find an option uh, for succession in twenty twenty-eight. The competent gentleman is a natural and charismatic. He is amenable to pinks and can protect B B M from D D S reprisal too. V P, at least. Totoo yun. Na etong si General, General Torre, nakikitaan natin ng, ng, ng pagiging, pagiging uh, Leni Robredo ang atake. Dahil ginagawa niya ang kanyang trabaho. Hindi siya natatakot sa mga banta sa kanya <laughs> at sa kanyang karera, di ba? At posible na ito talaga ay maging option, hmm? Maging option ni, ni, ni P B B M na uh, ilagay, okay, sa line-up sa twenty twenty-eight. At yan po ang aabangan natin.
Kasi ngayon, etong si General Torre, ang bango ng pangalan sa mga taong sa mga taong nag-iisip ng tama, sa mga taong nasa katinuan. Pero siyempre, yung mga taong wala na sa katinuan, iba na ang tingin, iba na ang dating ng mga ng success na ito na itong si General Torre.